Ayan, tilapia dito sa pier, sobrang dami. Ayan, oh. Nakita niyo yan kung gaano karami, nangingitim, oh. Oh. Oh, grabe. Talagang mapapa-wow ka sa tilapia na to, sobrang dami. Saglit lang. Talagang mapapa-wow ka sa tilapia na to. Ngayon lang ako nakakita ng ganito karaming tilapia sa, ayan, nasa ano to, sa may pier, ayan, oh. Ito, talaga naman. Kung pag-uusapan ulam, dito lang kayo pumunta. Yun nga lang, bawal yata silang hulihin. Ayan, oh. Malalaki na yung iba, tingnan nyo, oh. Grabe naman talaga yung tilapia na to rito. Ayan, mga kababayan, lalapitan natin. Ayan, nangingitim, tingnan nyo, oh. Oh. Ha? Sa Pilipinas lang to. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano karami, oh. Ayan. Hulaan nyo kung saan tong pier ito, oh. Nandito tayo ngayon. Tapos babalikan natin. Talaga naman nakakamangha po. Ayan, oh. Kung gaano karami. Eh, magmula ron yung tilapia. Sobra talaga ito, nangingitim, oh. Oh. Ayan, dandahan, napakarami. Nadaanan lang natin to, mga kababayan. Ayan, oh. Ano dapat ipanghuli sa kanila? Sobrang talaga naman. Ayan, may barko pa dito sa unahan. Ayan, oh. Oh. Ayan, gaano kakapal, grabe.
Talaga nakakamangha po. Sobrang dami nito. Ayan, oh. Ayan, ikutin natin. Medyo mahaba eh. Gaano karami, ayan. Pupuntahan natin dito. Ito, walang ano, walang talagang grabe, oh. Ayan, oh, nakikita nyo kung gaano karami nangingitim. Oh, ito pa, sa kabila. Mapapa wow ka dito sa tilapia. Ayan. Ayan, nakita nyo, naglalaro lang yung mga tilapia, oh. Ayan, nagugulat sila, lumulubog, pero yun dito, hindi talaga sila natitinag. Pansinin nyo, napakaitim, sobrang dami. Ayan, oh. Ito, mga kababayan, nadaanan lang natin itong lugar na to. Ayan. Bawal dito manghuli. Ayan, oh. Dahil yari ka rito, bawal dito. Pier kasi ito. Oh. Ayan. Nakakamangha lang po itong nakita natin, na silip natin, na nasungawan natin, talagang pansinin nyo. Ayan, sobra talagang dami ang kapal, oh. Ano mo yung walang humuhuli dito, tingnan nyo, oh, gaano karami yan. Oh, ito na. Talaga naman dikit-dikit, napakaitim na ng dagat dahil sa kanila, oh. Ayan. Meron pa palang ganito kakapal na isda dito sa dagat. Dagat na to kasi, ano to ng pier, eh, oh. Pero nakakamangha lang talaga, sobrang dami ng tilapia. Ano mo hindi ito hinuhuli dito. Maganda to pag hindi hinuhuli kasi dadami lalo. Ayan. Ayan, napansin nyo kung gaano karami yan. Ayan, oh. Nakakatuwa, ayan, oh. Nakakatuwa kung paano mag-ano yung ulo nila, oh. Oh. Grabe. Oh. Hindi po ito palaisdaan, ha. Baka isipin nyo palaisdaan. Ito po ay nasa pier lamang. Ayan, oh. Ano mo tuwan-tuwa silang binibidyoan. Ayan, oh.
Talaga nakakamangha po ito, mga kababayan. Ayan, pier po ito, tingnan nyo. Yung kahabaan po na to ng pader, puro isda po. Ayan, oh, tingnan nyo. Ayan, kung papansinin nyo po, ito'y pier ng Maynila. Dito po ito sa may ano, bandang Pier 18. Ito po yun. Ayan. May nakatago pala ditong ano, ha, talagang hindi hinuhuli yata ito dito. Ayan lang mga kababayan. Sana matuwa kayo sa nabidyohan natin ngayong araw. Ayan, oh.